Smile! Ako po kasi. Nag-vlog ka?
Ha?
Nag-vlog yan.
Oo. Ito.
Parang ang pait na mo, gulay.
Sarap nga eh.
Genevieve, gamay niya na dito. Nakakapagpahinga yan eh. Alam yung galawan dito. Basta lang, nandito ka lang. Ayaw lang igugo yung layas yung lalo. Pumunta na si Jairo sa office. Pumunta na.
Nakaraan pa, nakakuha na nga siyang back, ano eh.
Na.
Sabay sabi ni ma'am na ano, replacement siya. Kung kailan nakakuha siya personal. Ah, yun pala yung briefing kahapon.
Oo, siya.
Galit siya, galit.
Nakakuha pala si Jairo ng back to work eh.
Oo, siya lang nagpa-replacement eh. Ma'am Regine. Pero sa office, hindi pa siya replacement. Pwede pala yun. Dapat ang office ang magdidesisyon yan eh.
Oo, yung akin nga, hindi na desisyonan eh. Di ba naka-replace, naka-replacement ako, sabi ni Ma'am Regine, sabi ko sa office, kung replacement mo, hindi, back to work ka pa, walang tao ron.
Yung mali ni Lyro, sumagot agad siya. Nga kinausap muna ng muna niya ang ano.
Si Ma'am, oo. Ako nga ba, ang replacement, di ba? Alam na alam na nga, igalat na nga. Pero nakiusap ako sa office.
Bobo niya.
Malaki siya agad siya eh. Malaki.
Nilipatan daw niya kala Kenneth.
Sila, Kenneth? Hindi naman libre pagkain.
Sure daw siya, makapasok siya dun.
Sila, Kenneth? Oo, kakilala niya si Sir Kenneth eh. Chris?
Ganda nga daw dun, napabili mo. Mas malaki pa dito.
Oo, twelve, twelve hours.
twelve hours? Hmm.
Oo, bayad yung O T dun. Dito sa atin, nine hours. Yung three hours.
Walang ano doon, walang eight hours, gano'n. Patayan pa lang.
Okay, nilalagay na naman yung karton ko.
Patayan pa lang trabaho doon.
Grace! Yung karton oh. Karton! Karton ba? Lalagay na. Kamuti ko nga yung sa gilid ng baso ko.
Mamaya, meron na namang apple eh. No, pagod ka na ba, Manilyn?
Aupo lang ako, Grace. Parang tanga.
Gusto mo na bang umikot-ikot?
Ang sarap ng P M D, paupo lang.
Oo, pag, basta huwag ka aalis dito.
Hindi papagod.
Kasi pag may critical na natapon, may nadulas, yari kami dito.
Pwede ba? Pwede yun, no?
Pwede ka umupo. Kasi Genevieve, nakakaupo dito ng isang oras. Basta wala tapos na yung ginagawa.
Pwede nga mag-TikTok dito eh.
Antok nga.
Mga ganun.
Sampalin niya ni Gibuloy. Asa si Gibuloy?
Ay, napit ko, papangit.
Asa si Kibuloy?